Ayan mga idol, magandang araw naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong September twenty-four, twenty twenty-four. At sa mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada, maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, simulan po natin ang ating sumada para po ng September twenty-four. Ayan, dito tayo sa September. Ayan, ngayon pa rin po tayo rito. twenty-four sa ating petsa at twenty-four din po sa ating taon. Ayan, September twenty-four, twenty twenty-four. Simplify din po muna natin yung mga numero natin dito. zero plus nine is nine, two plus four is six, at two plus four ulit is six. At sa bandang gitna din po, add lang natin, nine plus six is fifteen. At six plus six is twelve. Ayan mga idol, at para naman po sa uh, bandang baba, ganun pa rin, add pa rin po natin, fifteen plus twelve is twenty-seven. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero, meron tayong twenty-seven. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin. nine plus six plus six is twenty-one. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong twenty-one. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede, pwede na rin po natin matayaan. twenty-one, twenty-seven o kaya naman ay twenty-seven, twenty-one. Ayan mga idol, uh, yan, two digits po yung mga numero natin, kaya gaya ng dati, simplify muna natin bago natin yan isumada. Ayan, dito po tayo sa twenty-one, two plus one is three. At dito sa twenty-seven, two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin, three at nine. At unahin natin ang three, isumada, yan, kunin muna natin yung twenty-one, sumada twenty-one, two plus one is three. Pwede rin po dyan ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po yung twelve, sumada twelve. one plus two is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, at dito naman po sa nine, kukunin muna natin itong twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Pwede rin po ang eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine at thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha naman po nating mga numero na pwede nating pagpilian para po sa ating sumada ngayon pong September twenty-four. Ayan, meron tayo ritong three, twenty-one, thirty, twelve, thirty-nine, nine, twenty-seven, eighteen, at thirty-six. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numero natin dito at pipili po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede natin pong matayaan. Ayan, at sa atin pong sample, ayan, kinuha naman natin dito yung uh, eighteen, eighteen, and thirty. Ayan. Then twenty-one and nine, uh, three, and twenty-seven. Ayan mga idol, ito naman po yung mga nakuha nating mga sample, mga kombinasyon po sa ating pong sumada ngayong September twenty-four. Ayan, meron tayong eighteen thirty, twenty-one nine, at three twenty-seven. Ayan, pwede rin pong batayan itong mga sample natin yan kung okay po sa inyo. At pwede rin po tayong magdagdag pa o makakuha ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas. Kaya na rin po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At uh, ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September twenty-four, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.